Yeah, kanta ko to para sa'yo, classmate. Teka, nag-aaral ka ba? Oo, ulol, oh, anong course mo? Astronaut! Ba't astronaut? Pupunta ako sa araw. Sa araw? Mainit doon na Gago, ay di gabi ako pupunta roon. Teka, teka, may gagawin pa akong kante eh. Okay, game. Hambog ng SAG Pro Crew. <laughs> Unang araw pa na. school Uniforme ay cool, baka may maeksenahan Siyempre, meron pa bagong chicks ngayon Nag-enroll, kaso yung iba mukhang Pang-shake, rattle and roll, oh Pero iisa ang agaw pansin Isang babaeng kumakain mag-isa Sa kantin, tapos lalo pa akong natuwa At lalong sumaya, nung nalaman ko Ang crush ko, classmate ko pala Haha, <laughs> ngayon na madiskartehan Wala akong pake kung magtaray O mag-enartehan, basta gusto ko lang Sabihin salitang nakakasado Sa exam ng puso ko, alam mo ba ikay pasado? Pero tega lang, pangalan mo di ko pa alam Hoy mister, wag kang maingay Mahimik ka ma'am Anyway, di ko pa rin alam pangalan mong banal Pero pwede ba? Tawag ko na lang sa'yo, mahal Unang araw pa lang, project Andun kami sa may lab Hindi ako nakikinititig ako kay may love Oo oh, oh, love na nga kita L-O-V-E Di ko dama ang pagod ko kahit na mag-PE Pag topic ay PC Ito'y hindi easy Kaya ikay busy Pero ako'y CC Ngit pa rin sa oras mo kahit ikaw ay mainis Kasi ikaw bumubusog sa puso ko kapag may Kung eskwelahan ng puso ko Ikaw ang principal Dahil sinusunod lamang nito Kanyang minamahal iko pa ang first honor Kapag nakita kita Ikaw solution sa problem Sa matema matematika ng buhay ko kasi ikaw plus ako equals for better multiply by tiwala at love equals forever at wala nang pwedeng mag-divide sa ating dalawa kasi sa aklat ng sibig at tayo'y nakakalaga tropa pag sinabing kating tayo Kasi misyon ko sa aking pagpasok maging tayo Yayayain lang nila ko sa bilyarang kalapitan Bakit pa ako dun sasama kung sa iyong tabi kalangitan Diba? ba tama aking katwiran Sa eskwelahan dun na kita natatabihan Kapag ikaw ang sitmay ko ayoko nang lumisan Sana dito na lang tayo at walang uwian Dang, baliw na ba ako? Hay na ko saking sa aking assignment quiz At exam pangalan mo sagot Lagi kong hinahanap ang iyong essence at presence Kasi kinukumpleto mo ang nonsense na sentence Kaya di na absent You're the angel God sent Ayos ba ang accent? Siyempre laging present Di nawawala sa school, laging lumalapa Kasi ikaw ang dahilan kung ba't ako na

Sabing ibang klase at salamat sa pagkat Ika'y aking naging kaklase At ikaw ngayon ang subject dito sa aking rap Kung hindi ka nakilala malamang ako'y nadrap Kasi tamad akong binatang Sawa sa eskwelahan Ngunit ikaw ay estudyante Doon kaya may kwenta yan Gumawa ako ng project Tulang ipapabasa Di ito para kay ma'am sa'yo ko to papasa Sana pumasa ako sa'yo Sana mag-review ka rin na umaasa ko sa'yo At ang mahalin kita hindi ko yung pinag-aralan Dahil nadama ko yun na pusa at agad-agaran Classmate, kung mahal sana maisip mo na Matamis mong oo ang tuturing kong diploma At bago ka mawalay sa'kin sa, sa bakasyon School year na kasama ka sa puso o babakasyon Unang araw pa lang let ko na Natigay na kita